Hello, hello, Cancer Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong October bonus para po sa inyong swerte and success. So mga Cancer, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your core energy, you have the Ace of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, in the area of what you need to practice more, you have the Page of Swords. In the area of what you need to hold on to, you have the Page of Pentacles. Wow, learning new things, having new things. Congrats po. In the area of what you need to embrace, you have the Three of Wands. In the area of what you need to expect, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of what you need to fix, you have the Four of Pentacles. Lovely. In the area of what you need to do for the good things and fortune, you have the Seven of Swords. Interesting. In the area for divine messages, you have the Knight of Swords. At ang inyo pong message from your future self, eto po yan, mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Cancer, thank you, thank you, thank you po muna sa lahat po ng iyong donation, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Cancer dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ang background energy nyo po for this time, you have the Judgment card. Beautiful. This time around, Cancer, kitang-kita ko yung pagbangon mo mula sa isang kinalugmukan o pinagdaanan mo in the past. Your swerte and success lies within your knowledge. Pagkagising mo sa isang bagay. Parang nakita ko rito, natuto ka na, nakabangon ka na, nagets mo na yung lesson, parang ganyan. Gets na gets mo na yung gustong ituro sa'yo ni God. And kita ko rito yung surrender mo. Parang mag-surrender ka na this time na parang sinusurrender mo na kay God. Parang, God, kayo na po bahala sa mga gagawin ko. Gagawin ko lang po yung mga kaya ko, pero kayo po ang mag-direct sa akin on the right path, on the right beginning, on the right route, kumbaga. Pero kitang-kita ko rito yung pagsunod mo kay God sa mga balakin niya for you. Napakataas nung iyong spiritual pattern, spiritual love mo this time, na para bagang napaka laki ng tiwala mo sa Kanya. Which is good. Napakabuti rin para sa'yo. Some of you magkakaroon this time around, Cancer, ng mga malinaw na panaginip, mga angel signs, angel numbers, yung mga sign na hinihiling mo, kitang-kita ko rito, it will be given to you. Okay? Napakaganda ng iyong energy background. Okay? In the area of your center, your power this time, you have the Ace of Pentacles. Nakikita ko rito, Cancer, you have the ability to get that opportunity. Some of you naghihintay ng tawag, text, email, naghihintay ng pagbabago sa buhay, makabangon, makabawi, no?
Kitang-kita ko rito na may paparating na magpapaangat pagdating sa iyong kaperahan. Some of you nag-iisip, God, please ibigay mo na, God. Tinataas ko na po sa inyo pero bigyan mo ako ng sagot, bigyan mo ako ng malinaw na ruta para makakuha ko ng enough money or enough panggastos or pambayad sa mga bills. Some of you nag-iisip ng mga, narinig ko parang meron kang ina-eye o meron kang tinutumbok na opportunity at tinitignan mo yung potential niya para makatulong sa'yo, no? So nakikita ko talaga dito, it will be given to you. Hinahand over sa'yo ni God eh. Parang binibigay sa'yo yung bagong start eh. And ito'y sa umpisa, matatakot ka, kakabahan ka kung kaya ko ba, magagawa ko ba. And nakita ko rito na basta magtiwala ka lang sa sarili mo and then put everything to God na while doing it. Kitang-kita ko na kaya mong panghawakan itong bagong pagkakataon or opportunity sa life mo. Clarify natin. The Ace of Pentacles will be clarified by, you have the Lover's card. Whew. Lover's card, kitang-kita ko rito yung masinsinan mong desire, maalab mong desire para lumaki yung iyong mga pagkakakitaan this time, no? Nakita ko rito na ayaw mo rin na mapilitan sa ibang bagay. Gusto mong gawin yung passion mo, kung saan ka bukal sa puso mong gawin. Yung parang nakita ko rito na this is all about your dreams, your hidden desires, your hidden passion. Some of you may ginagawang proyekto, endeavor, o kaya meron kang sisimulan na bagong bagay na matagal mo nang gustong gawin, malapit sa puso mo, pero iniisip mo, sana, sana Lord, kumita ko dito. Sana Lord, ma-provide ko for my family and for myself yung magandang reward pagkatapos mong kunin or asikasuhin tong passion na ito. Kitang-kita ko rito for your swerte and success, whatever you love, kung ano man yung mga bagay na magdudulot sa'yo ng masinsinang passion and parang pagkahilig, something like that, doon magdudulot sa'yo yung pera. For example, magaling ka sa halaman, parang doon ka daw halimbawa kikita ng malaki. O halimbawa magaling kang magluto, sa pagluluto ka kikita, parang ganun. So your passion will give you the money or the opportunity that you need, okay? In the area of what you need to practice more, you have the Page of Swords. Nakita ko rito ayon sa iyong spirit guides, ang kailangan mo daw i-practice this time, Cancer, ay yung iyong galing sa pag-alam ng mga maraming impormasyon tungkol sa isang bagay. The more knowledge you have, the better. Makakatulong daw sa yan sa iyong tagumpay. At walang kahit sino man sa inyo ang pwedeng pabaksakin ng kahit sino man dahil ikaw yung uri ng tao na hindi ka kikilos nang hindi mo muna inaalam yung sitwasyon o yung dapat kong gawin. Nakita ko rito that kung nahihiya ka daw, mas importante at mas maganda kung itatanong mo na. Okay? Huwag ka daw mahihiyang kunin yung mga impormasyon na deserve mong makuha this time.
Sabi lang yung spirit guides, magiging bala mo, magiging armas mo this time, yung maraming impormasyon patungkol sa isang bagay. Para daw alam mo yung pinapasok mo, alam mo yung pasikot-sikot, at alam mo yung gagawin moving forward. Okay? Clarify natin. Both cards here, Page of Swords and Page of Pentacles, kayo po yung tinatawag na yung spirit guides, Cancer, na magkaroon pa ng maraming pag-aaral or maraming masinsinang pagtingin sa isang bagay para mas equipped ka. Kumbaga halimbawa, nagkatrabaho ka sa factory, alamin mo pasikot-sikot sa factory na yan para umasenso ka at maging, alam mo yon, maging gamay mo lahat ng sitwasyon dyan. Okay? Maging curious ka daw. Page of Swords. Yun, tumilapon, kunin natin. You have Ace of Cups, yes, your heart, and then the Queen of Cups. Nakita ko rito, sundin mo daw ang puso mo with the things. Kita-kita ko dito, especially with the Lover's card, talagang sinasabihan ka ng spirit guides mo na kung saan ang puso mo, doon ka magiging maligaya. At doon papasok ang tagumpay para sa'yo. At hilig mo to eh. Parang nakita ko rito na mas pag-bet mo yung isang bagay, pag gustong-gusto mo siya, magiging madali sa'yo ang pag-aaral, magiging madali sa'yo ang pag-improve at pag-level up. Okay? Nakita ko rito na kung saan nakakiling ang puso mo, doon ka magiging payapa. So ngayon, follow your heart. And then, kung yan talaga ang gusto mo, yan talaga ang hilig mo, dyan talaga nakakiling ang puso mo kahit anong mangyari, matutunan mo doon na pag-aralan yan para maging favorable siya sa'yo and for your family. Okay? Nakita ko rito that the good information that you will get ay magbibigay rin sa'yo ng kapanatagan. Okay? Maganda yan for you. Kasi narinig ko parang maraming mga tao kuma-question sa'yo, maraming mga tao ang hindi believe sa gusto mong gawin o sa mga rutang gusto mong puntahan. Pero kung malilinawan ka sa rutang pupuntahan mo at sa hilig mo talaga, madali sa'yo ang explain sa kanila, sa mga taong importante sa'yo, yung gusto mong gawin. Kasi malalatag mo sa kanila eh, yung impormasyon eh. At kapag nalatag mo yan, dyan magsisimula yung kapanatagan for you. Okay? In the area of what you need to hold on to, you have the Page of Pentacles. Nakita ko rito, yes, may papasok sa'yo na bagong opportunity. And ikaw yung chosen one para asikasuhin yan or gawin yan. Kitang-kita ko rito na wag mo daw sukuan, Cancer, yung bagay na ito because mapapasayo rin ito. Okay? Kaya kumapit ka sa pag-asa at sa kapaninindigan na ito'y mapapasa iyo. Kitang-kita ko rito that you are really ready to get this at handa kang, ano yung panindigan siya at i-prioritize to para tumagal sa'yo in the long run. Nakikita ko rin dito na medyo bagito ka pa dito, baka marami ka mga questions, marami ka mga tanong, some of you parang meron pang alinlangan, meron pang duda, meron pang imposter syndrome, yung iniisip mo siguro na hindi ka deserving dito, o kaya nahihirapan kang panghawakan yung isang bagay. Sabi rito, tiyagain mo lang because lahat naman kaya mong matutunan at lahat naman kayang pag-aralan. Okay?
Ang mahalaga dito, nasa sa'yo yung bagong blessing. At meron kang pagkagising, no? Para sa'yo mo, okay, ito yung gagawin ko, ito yung sisimulan ko, tsatsagain ko na lang siya. Parang ganyan, okay? Page of Pentacles, the Three of Cups. Ooh, Three of Cups is telling you, may mga karapat-dapat na tao sa buhay mo ang tutulong sa'yo para lalo kang humusay o gumaling or maging assistance para sa'yo para sa pagbuo nito o pagtulay nito. Nakita ko na hindi mo to magagawa mag-isa. At kung talagang feeling mo ay you cannot do this alone, merong mga taong handang tumulong sa'yo, whether assistance or to give you parang moral support, ganyan, para lumakas ang loob mo na ituloy itong bagay na ito at panghawakan siya for a very long time. Nakita ko rin ngayon, feeling ko yung overwhelmed, ramdam ko yung bigat, yung responsibilidad, saka yung parang burden sa likod mo na parang napakaraming pressure, ang daming mga matang nakatingin. Pero lagi mo daw isipin na kayang-kaya mo yan, na ikaw ang chosen one ni God, ni universe, para asikasuhin to. Sa'yo to binigay eh. So, celebrate every win. Kahit gaano kaliit, kahit gaano kalaki yung nagiging development sa ginagawa mo ito, i-celebrate mo yan para patuloy na pumasok yung frequency and energy of swerte para sa'yo. Okay? In the area of what you need to embrace, the Three of Wands. Three of Wands, sabi ng yung spirit guides, i-embrace mo daw yung papasok na blessing. Ito talaga yon. May darating na bago at eto na siya, paparating na para sa'yo. So, yakapin mo daw. Huwag mo daw katakutan, huwag ka daw ma-overwhelm masyado, huwag mo daw isipin yung mga negatibong maaaring mangyari. Kasi kung lagi ka daw nag-iisip ng negatibo, ay talagang negatibo mangyayari, kumbaga, diba? So, now is the right time for you to rewire your brain and think of the good things na maaari mo makuha with the new blessing na paparating para sa inyo. Some of you, nakita ko rito na balak mo nang umalis o balak mong lumipat o lumiban or mag-transfer, no? Because nakita ko rito yung kahandaan mo to chase new things. Nakapag-decide ka na at ready-ready ka na sa expansion, ready-ready ka na for growth. And nakita ko rito yung handa ka mag-take risk for the better, which is good for you. Kasi hinahangad mo talaga yung pag-asenso mo sa buhay, okay? Kitang-kita ko rito yung asenso mo with the Three of Wands. Clarify natin. Siya nga pala mga Cancer, saan po kayo nanonood ng ating video today? Comment down below kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading. Gusto ko po malaman kung saan po nakakarating ang ating reading this time. Okay po? Three of Wands, the Two of Swords. Yes. Ngayon parang kitang-kita ko talaga rito the decision. I-embrace mo na yung pinangingilagan o kinakatakutan mo desisyon to move forward, to expand, to go further, to parang chase new things and go to somewhere else na matagal mo nang inisip, matagal mo nang pinlano, pero ngayon parang papasok ko siya sa iyong reality. So ngayon, nakita ko rito, harapin mo yung desisyon. You have to really make this and be brave enough to chase new things at pumunta ka sa mga bagong bagay. Nakita ko rito, the only way is forward. Okay? Yun ang tanging paraan para sa'yo, para umasenso ka.
In the area of what you need to expect, ayon sa iyong spirit guides, what you need to expect is the Four of Swords. Nakita ko rito yung kapanatagan ng puso mo. Yes, especially here, dalawang beses lumabas si Queen of Cups and Ace of Cups. Talagang payapang puso. Dahil sa impormasyong darating, feeling ko good news ito whether na-approve ka na or nabigay na sa'yo yung papeles, kompleto na yung mga requirements mo, o kaya nasabi na sa'yo makakalarga ka na. Kitang-kita ko yung go signal at yung excitement mo dito. And then yun ang magbibigay sa'yo ng kapanatagan kasi heto na sa wakas dumating din. So, kitang-kita ko rito yung panatag ka na. Panatag ka na kasi dumating na. Panatag ka na kasi may sagot na. Panatag ka na kasi meron nang nangyayari. Ito sa mga bagay na puro ka pangamba before, eh. Puro ka takot, puro ka option A, option B, o kaya baka ganito mangyari, baka ganyan mangyari. So, nag-iisip ka na worst case scenario, no? Pero ngayon, kitang-kita ko rito, Cancer, ayon sa iyong spirit guides, talaga namang mapapanatag ang puso mo. Some of you, parang this time, after watching this video, kayo po'y nire-require ng iyong spirit guides na magpahinga. Because pagpasok talaga ng bagong blessing dito, with the Page of Pentacles and the Three of Wands, parang sobrang magiging busy ka sooner than later, next 4 weeks or 4 months. Kitang-kita ko rito yung pagiging busy mo. Kaya ngayon, binibigyan ka ng chance ni God talaga magpahinga, mag-recharge, buuin yung lakas mo para pagdating ng blessing, handang-handa ka na. Nakita ko rin dito unanswered prayer. Some of you talaga napakinggan with a Judgment card and the Four of Swords. Sa pagtupad ng dasal at pagpapaubaya mo na kay God ng mga hiniling mo, makikita mo biglang papayapa ka, makakaramdam ka ng pambihirang kapayapaan sa puso na naitaas ko na kay God eh, so I don't need to worry anymore. Parang ganon. Okay? Oh, tumiyapon, the Four of Swords, the Sun card. Yes. Wow, napakaganda nito. Super happy ka. And very, very relaxed ka na. Panatag na ang puso mo kasi dumating na yung mga bagay na hinihiling mo. Kitang-kita ko talaga dito yung katuparan ng pangarap, katuparan ng dasal, at nakita mo kasi tangible na eh, nasa kamay mo na, nahahawakan mo na, meron ka ng pinapanghawakan na ebidensya na ito na yon, ito na yung simula ko, may go signal na, sobrang saya ng puso mo at ito na yung simula ng nakita ko stability eh, parang super stable ng buhay mo moving forward, Cancer. So ngayon, be happy, be positive, just relax, don't force things, no? Ngayon nakita ko na daanan mo lang, hayaan mong umandar, hayaan mong magganap ang dapat maganap because it will go on in your favor, okay? In the area of your what to fix, unang-una, you have resentment. It often festers, causing a desire for revenge. Let go of the past to find peace. Meron po ba kayo mga hinanakit sa puso, Cancer, tungkol sa mga bagay sa buhay, sa kamag-anak, sa kapatid, sa lover, sa buhay in general? Sabi ng yung spirit guides, pakawalan mo na yung mga hinanakit na yan kasi hindi daw makakatulong sa'yo yung mga bagay na yan. And especially, makakaharang yan sa swerte mo, sa success mo. So make sure na pinapakawalan mo na yung mga bagay na mapanakit or negativity.
Now, the message of lack of awareness, missed chances and unseen risks, seek facts and stay open-minded, insight and opportunity. Yes, sometimes daw, kayo mga Cancer, medyo saradong isip nyo tungkol sa mga oportunidad. Nakita ko rito na kung ikaw ay magiging matanong, especially here with the Page of Swords, kung ikaw ay talagang curious sa maraming bagay, makikita mo yung mga pintuan na hindi pala nakatago sa'yo, pero ikaw lang ang kailangan tumingin. So, sabi ng yung spirit guides, ang mga opportunity na sa paligid lamang. Mata mo lang at isip mo ang kailangan mong baguhin. So, be curious. Maging matanong ka, maging okay lang maging epal minsan because doon mag-uugat yung mga connection mo at doon tutulay sa'yo yung mga pagkakataon. Okay? In your what to fix, you have the Four of Pentacles. Ayon sa iyong spirit guides, this time around, Cancer, you need to let go of something na hindi na para sa'yo. Halimbawa, meron ka pa rin kinakapitan na pangarap, trabaho, or pangako sa isang bagay na alam mong wala na eh, pero pilit mo pa rin kinikip sa life mo to the point na hindi ka nag-grow. Sabi rito, i-let go mo, mag-let loose ka. You also overly guarded yung puso mo, sarili mo. Ginaguard mo masyado yung sarili mo to the point na hindi ka na umaandar or hindi ka na nag-grow. Sabi rito, may papasok na bago. Okay? May bago kang opportunity na papasok pero hindi siya makapasok-pasok kasi punong-puno daw yung kamay mo, punong-puno daw yung buhay mo, and you can't seem to let go yung mga bagay na hindi na importante. So, para makapasok to, you need to let go of something. Okay? Halimbawa, ano ba maganda? Halimbawa, nag-uubos ka ng oras sa isang bagay. For example, ay online games, ganyan. Inaabot ka na ng madaling araw. Imbes na itutok mo sa ibang bagay, doon kinakain yung oras mo. So make sure na bitawan mo yung mga bagay na wala ng kwenta at lalong hindi tumutulong sa tagumpay mo. Okay? The Four of Swords. The Queen of Pentacles. Yes, tingnan mo naman. Pareho sila. Sabi rito, ayusin mo daw, what to fix is your finances, your resources, no? Sabi ko nga sa inyo, some of you may problema sa pera o kaya nag-iisip ng pambayad or panghulog, ano. Pero sabi rito, magkakaroon ka eh. Meron kang diskarte or opportunity na papasok this time. Ang kailangan lang daw talaga sa'yo, Cancer, is to let go of something na mali na. Alam ko meron kang ginagawa ngayon na, Cancer, na alam mo it's not working anymore. If it's not working anymore, kahit anong try mo, kahit anong pilit mo, napansin mo, ay, teka, parang hindi na gumagana, parang lugi na ako dito, parang inuubos ko na oras ko dito. So make sure na bitawan yon para pumasok na to, tong Queen of Pentacles. Nakita ko dito, this time, Cancer, i-revisit mo daw o i-review mo daw ang iyong mga finances. Halimbawa, yung budget nyo every day, budget nyo every month, yung pumapasok at lumalabas sa pera, baka marami kang binibili na hindi naman kailangan. So, make sure na tignan mo daw mabuti yung budget para magkaroon ka ng enough resources na pampalago sa buhay mo. Okay?
In your fortune, you have tread thoughtfully. Yes, panahon ngayon daw para lumakad ka ng dahan-dahan. Huwag ka daw magmamadali. Panahon na para magplano. At pagkagising mo sa isang katotohanan o sa meron ka na-realize this time eh. Meron ka marirealize pagdating sa pera, sa trabaho, sa buhay. And then actionan mo yun. Sa pag-action mo, huwag ka magmamadali. Take your time because inaaral mo pa eh. Parang nire-revisit mo pa kung ano yung tamang step eh. So ngayon, dahan-dahan ka lang sa pagtulay mo sa bagong atake mo sa buhay mo. Infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Yes, like this message to activate this. Meron daw abundance na paparating sa buhay mo this time. So napakaganda for you, Cancer. So hindi ka dapat mag-alala. Ang kailangan lang talaga isipagan and then tignan ang mga ginagastos para talagang may sigurado at garantiyang resources ka this time. The Seven of Swords ang nasa fortune mo. Kitang-kita ko rito, makakahanap ka daw, Cancer, ng matinding diskarte or matinding plano na uubra na this time. Okay? Nakita ko rito nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, hirap na hirap kang makahanap ng tamang plano o tamang diskarte para sa isang bagay. Meron kang ginagawa eh. And then, siguro napansin mo hindi gumagana, no? Parang, ano ba to? Ginagawa ko na yung plano ko pero parang walang umuubra, walang nangyayari, walang umuusad, no? Pero dito here in your fortune, kitang-kita ko rito, now, yung plano mong bago, nakita ko rito new strategy eh. Ito'y uubra na, gagana na this time. Parang mapapayes ka. Parang yes, gumana din. Yes, may pinapatunguhan na biglang umandar. So ngayon, kapag may na-realize ka talaga, sabi mo, ay bakit hindi umaandar? Tapos na-realize mo, ah, ito pala yung reason. So mag-create ka ng bagong strategy, boom, aandar na siya in your favor. Okay? Clarify natin. The Seven of Swords. Nakita ko rin dito, Cancer, wag mo na daw ulit-ulitin pa yung maling pattern. Okay? Meron ka daw ginagawa or meron kang nakasanayan na isang bagay na hindi na para sa'yo o hindi na gumagana or wala nang saysay, hindi na beneficial for you, you need to let that go in order for you to create something new. Yung bagong atake mo, bagong diskarte mo, yun ang magbibigay sa'yo ng tagumpay this time, okay? The Seven of Swords, the Chariot card. Wow, yes. Napakaganda nito. Kapag po lumalabas si Chariot tapos sa fortune area pa, ibig sabihin talagang this is a great sign for success. Okay? Napaka-successful daw ng bagong ataking gagawin mo. Bagong diskarte, bagong plan, bagong action. Okay? Kitang-kita ko na it will go on in your favor at wala lang delay. Dire-diretso ito hanggang sa maabot mo yung finish line or milestone sa buhay mo. So nakita ko talaga dito, be hands-on, Cancer. Maging hands-on ka sa ginagawa mo. Maging leader ka of your life. Be active and be participatory para dyan, para magtuloy-tuloy yan. So congrats po. A guaranteed success is for you. So i-like mo tong video na to para ma-activate tong fortune area mo. In the area of your divine messages, you have Your hard work is paying off. Yes, yung pinaghihirapan mo, ginagawa mo, pinagpapawisan mo, magkakaroon niya ng magandang resulta for you. Prosperity lies ahead. Wow, napakaganda ng messages, oh. Prosperity, paying off, abundance. Napakaswerte mo this time. So, meron ka daw kasaganaan na makukuha dako pa roon, malapit na. So, congrats po. Ito talaga yun, no? Prosperity, new beginning that will give you money, a bountiful reward in the near future. Actually, power mo yan this time. So, nakita ko talaga rito na kailangan mo maging masigasig because it will be beneficial para sa'yo. In the area of your divine messages, you have the Knight of Swords. Knight of Swords, sinasabi dito na yung spirit guides na huwag kang magmadali. Okay? Nakita ko na rin yan dito in a narrow pathway, tread thoughtfully. Sabi dito, bawat step dapat pinag-iisipan. Nagising ka na eh sa isang katotohanan eh. Meron ka na mga na-realize this time eh. So yung mga realization na yan, gamitin mo ng kapaki-pakinabang. Ano ibig sabihin nun? Kung nagkamali ka na before at na-realize mo na, dito pala ako nagkamali. So make sure na this time around, dahan-dahan ka na. Patungo doon, paabot doon, okay? Wala daw mangyayari, Cancer, kung magmamadali ka at kung papaspasan mo yung iyong kilos. Hindi porket mabilis ka, eh diretso tagumpay na yon. Sometimes, pag sobrang bilis, doon ka pa pumapalya, doon ka pa nahihirapan. Kaya ngayon, take your time, think carefully, thoughtfully, and don't rush any decision, okay? The Knight of Swords, dalawang card. Yes, you have the Nine of Cups. Alam mo na, Cancer, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumabas si Nine of Cups, this is the moment for you to make a wish, okay? Nakita ko rito na meron kang wish na matutupad, so congrats po. May answered prayer ka pa dito, so napakagandang time to for all of you. And then meron ka pang the Moon card. Nakita ko rito, sabi ng iyong spirit guides, fluctuating yung emotion mo eh. Parang pabago-bago. Mamaya gusto mong gawin, bukas gusto mong gawin, ngayon gusto mo munang tumengga. Minsan nag-iiba-iba ang ginagawa mo. Depending sa mood, parang ganyan. O nararamdaman mo. Sabi rito, pag ganun, pag paiba-iba o hindi ka pa sure, mas tamang hindi ka muna magmamadali. At hanapin mo muna yung fulfillment mo o yung tanungin mo muna sarili mo, ito ba talaga gusto ko? Dito ko ba talaga gusto dalhin ang buhay ko? That satisfaction and contentment will drive the clarity para sa'yo. Malilinawan kapag alam mong ito yung gusto mo talaga eh. At dito ka masaya. Pag diyan ka masaya, lahat ng sagot makukuha mo at makikita mo. At kahit gaano kahirap, ilalaban mo yan. So ngayon, kailangan dahan-dahan lang para lahat ng bagay ay klaro para sa'yo. Okay? In the area of your message from your future self, ito yun, mamaya sabay-sabay natin siyang buksan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have wall, misunderstanding. Meron daw mga hindi pagkakaunawaan, kaya siguro talaga meron kang realization card here with a judgment card. Alamin mo kung saan mali, alamin mo kung ano dapat ayusin. Okay?
March, kung meron po ba kayong kamag-anak or kapatid or family member na birthday ay March or anniversary ninyo? Kung special po sa inyo ang March, ibig sabihin para sa inyo ang reading na ito. Kung wala naman po, ibig sabihin meron po kayong milestone sa buwan ng Marso. So congrats po. Now the message of fly, a period of ill health and depression. Kaya siguro talaga sabi ng iyong spirit guides, magpahinga, mag-recharge, take a vacation para hindi mo nadanasin ito, yung period of ill health and the depression. Marami kang dapat time daw para bumitaw, magpahinga, to recharge, okay? Para okay ang mental health and physical health mo. Another message of broken bridge, unsuccessful outcome to a problem. It's because kailangan mo pang ma-realize itong mga bagay na ito. Kapag naunawaan mo na lahat ng to, Cancer, naintindihan mo yung meaning, mawawalaan na yung effect nito. Everything now will be okay moving forward. Magiging successful na yung outcome na yung problem, okay? So, Cancer, ang message po from your future self. Ano yung sinasabi ng future self mo para sa iyo today, para sa iyong swerte and success? You have the Lover's card. Ooh, dalawang beses lumabas ang Lover's card. Sabi dito, dapat mo daw piliin yung mga bagay na passionate ka, yung mga bagay na malapit sa puso mo, yung mga bagay na bukal sa loob mo na gawin, kunin, pag-decidean at piliin, no? Huwag ka daw, I'm hearing huwag ka daw this time mapilitan lamang na gawin ang isang bagay, lalo higit kung wala naman doon ang puso mo. Okay? Because your happiness, contentment ay nakasalalay dito. Mas lalo ka daw maguguluhan at mahihirapan at baka bumitaw ka pa daw kung sakaling piliin mo yung landas na hindi mo gusto. Ngayon, Lover's Card's all about clarity of something that you want in your life na papanindigan mo. Lovers is also about commitment. Sabi ng yung a future self, dapat daw committed ka this time sa mga gusto mo. Hindi pwedeng paiba-iba ng gusto. Hindi pwedeng akyat baba ang effort mo. Kailangan daw be consistent, put all of your effort at panindigan yung choices mo this time. Because that choice will lead you to your success further in life, okay? The Lover's card, you have the Eight of Pentacles. Yes, ngayon kailangan daw pagtrabahuhan mo daw talaga. Work on the things na pinipili mo. Huwag mong i-take for granted. Halimbawa, meron kang gusto itayo na tawag dito, talyer halimbawa, pero hindi mo masyadong inaasikaso. Sabi dito, kung talagang mahal mo yan, pag sumikapan mo, buuin mo, paghirapan mo, at saka continue your hard work. Sabi nga dito, hard work is paying off eh. So kung pinaghihirapan mo talaga itong pinipili mo, it will be fruitful para sa'yo in the near future. So sabi sa'yo ng iyong future self, maging seryoso ka ngayon sa mga bagay na gusto mong buuin na pangmatagalan. Okay? So Cancer, that is your October swerte and success. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Cancer. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.